Hindi ako nagligtas sa'yo nun.
Ha? Hindi pala ikaw yun?
Hmm.
Sabi ko na eh. Bigay na bigay ka pa sa pagkwento mo kanina, hindi pala.
Teka, teka. Pero ikaw ang nagdala sa akin nun sa ospital, di ba?
Hmm, tama, tama. Dinala nga kita. Pero may unang nakakita sa'yo ng gabing yun at humingi siya sa akin ng tulong. Kung iisipin mo mabuti, siyang nagligtas sa'yo.
Sino naman kaya yun?
Sowon Arts High School student. Ang pangalan niya... Yun Chunga?
Ano? Yung Chunga? Yung kaibigan mo si Chunga?
Huh? Kaibigan ko si Yun Chunga?
Binigyan mo siya ng concert ticket at sulat. Close kayo, di ba?
Oo! Oh, Oo, tama ka. Siyempre, close kami. Curious lang ako sa iniisip ng iba sa amin.
Ah, tama. Parati kong iniisip kung paano mo naging kaibigan yun.
Hmm, paano ko ba ito sasabihin? Madalas lang kami magkakwentuhang dalawa.
Ano? Kakwentuhan mo siya? Akala ko wala siyang pandinig.
Ano? Hindi siya nakakarinig?
Ano?
Ha?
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 Oh.
Tapos na ang visiting hours kaya umuwi na ang lahat maliban sa guardian ng pasyente.
Okay.
Okay po. Pabot naman yan.
Tugo!